Boss Julius, ako magtatanong pala sa'yo, mga ilang taon na po kayo nag-livestock ng buy and sell na mga pagbabakang ganito?
Ay, matagal na ako. Ako ilang taon na ako, 38 na ngayon.
<laughs>
Siguro mga nagbaba ako, nag-umpisa ako nag-buy and sell, ano, mga kuha na ako, mga 20.
20. Ibig sabihin mahigit 10 taon na kayo nagbabaka.
Oo. <laughs>
Magandang araw mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Barangay San Francisco, Lipa, Batangas. At tayo po ay dumalaw sa isang livestock dealer dito sa Batangas. Tayo magtatanong ng ilang impormasyon, lalo higit sa presyo ng mga baka nila at sa kanila paghahanap buhay sa ganitong mga livestock na buy and sell. Kaya samahan niyo ako sa ating video. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa upload nating video dito sa ating cattle farm visit. Sama-sama tayo manood sa video ng araw na ito. Yan na mga Talongs TV, na dito tayo ngayon sa Barangay San Francisco, Lipa, Batangas, kila Boss Julius sa Karen Marigella Livestock. Ito yung mga baka nila dito. Marami silang baka daw po na available na mga patining, mga baka. Mga bakang norte. Yan, tayo po magtitingin dito ng mga baka nila dito. Nilabas lang daw at ano, para makakain. Yan.
Ano?
May mga baka nila dito, may pula, may mga pinutian dito. Hiwa-hiwalay ang mga baka nila. Ay, nandito pala marami po no, sa Miniyugan.
Ah, nilabas ko. Ano?
Ito naman po yung mga ganito niyo muna po yung ano, mga magkano kaya ito mga ganito niyo mga bakang patining.
Mahigit 60.
Nagit na 60 ito po yung mga bakang norte.
Ano?
Yan. Ito po yung may ilang taon na kaya ang mga ganitong edad?
Ano yan, mahigit isang taon na yan, mga 17 months na yan.
17 months. Kumbaga talagang pampating na rin siya, ano? Yan, mga dayupay na mga baka. Tingnan natin.
Para po yung ba?
Tingnan mo natin po. Tingnan ko lang po yung katawan niya.
Ha?
Ito talaga po yung mga katawan na pampatining ng mga baka na dito. Yan, tapos meron pa rin po sila dito mga baka daw dito.
Ayan, marami.
Ayan, nandito. Inilabas na.
Nangalay na eh.
<laughs> Nagsipag.
Ngayon lang nakalabas at bigay nakarecover ang bagyaw.
Oo.
Eh.
Ayan.
Ano, laki.
Ito po yung mga baka nila ito. Ang gandang tindigan nito. <laughs> Ang tangkad eh. Indo-Brahman po ito, ano? Indo-Brahman ng lahi. Magkano ito naman po mga ganito? Magkano ang pinapresyo niyo ganito?
65 plus yan.
65 plus daw ito. Mga kalimitan po mga baka niyo yung norte, ano?
Norte, tsaka ang iba ay Calatagan.
Calatagan. May baka Calatagan. Yan po ito yung mga baka nila dito. Tatanong natin si Boss. Boss, kamusta pala ang bilihan ng <laughs> Biyernes daw? Parang nabalita ko dito sa inyo, wala masyadong ano?
Wala masyadong namilat. Gawa nga ng bagyo.
Oo.
Ang iba ay naglilinis muna.
Oo.
Oo, yan.
Yan. Kaya marami po yung available na mga baka ngayon dito.
Marami yan.
Ayan, ito po yung mga baka nila dito. Nagsipaghiga na, tanghali na.
Ano?
Ayan. Mga baka nila ngayon ay mga bakang norte. Meron din po kayong mga torete? Ay, ito yung mga balagbagin o patining na po?
Oo, yan. Mga balagbagin.
Balagbagin. Ito po mga balagbagin ng ganito yung mga magkano naman sa inyo?
Ito may 60 yan.
May kita 60 din ito.
Oo, yan.
Mahaba ang katawan nyo.
Ganda yun.
Malambi.
Pang iba, dami ko nga nilabas ko nga muna.
Mm.
Wala makapagpahinga.
At sa ano po no, yung nag-ulanan dito sa kanila.
Makahiga.
Dito daw po sa Batangas kasi ang bagyo ay malakas. Kaya ito mga baka nila dito medyo nagsipag ano, pinaglalabas muna. Ay, ito maganda. Ayun, ito magandang pagkabaka niya. Ayan po. Boss Julius, ako magtatanong pala sa'yo, mga ilang taon na po kayo nagla-livestock ng buy and sell na mga pagbabakang ganito?
Ay, matagal na ako. Ako ilang taon na ako, 38 na ngayon.
Mhm. Ah,
Siguro mga nagbaba ako, nag-umpisa ako nag-buy and sell, ano, mga kuha na ako, mga 20.
20. Ibig sabihin mahigit 10 taon na kayo nagbabaka.
Oo. <laughs>
Ah. Pero ibig sabihin ko po itong mga bakang ito mga binibenta niyo marami. Meron din po yung sariling alaga ng mga paiwi.
Meron din.
Meron din naman po.
Yun, nandun.
Ah, meron din pala.
Yun na doon sa dulo.
Ah, may pinapapatining niya rin po pala sila.
Pinapatining ko.
Mm. Kalimitan po mga baka niyo, anong kinukuha niyo? Mga pampatining, tsaka
Kalimitan ng iba yung ano, mga yung may lahi, tapos yung iba namin mga pampatining, yung iba.
pampatining po ang ano, patining, pambreed po.
Oo, kalimitan pampatining, tsaka yung mga pangbreed.
Ay, mga dumalaga, ano, tsaka mga ready to breed na mga baka.
Mga dumalaga. Oo.
Ang mga baka niyo po ay kalimitan saan galing naman?
Kalimitan sa Calatagan at saka Norte.
Norte.
Norte ang kalimitan.
Yun po ang ano, oo.
Oo.
Kasi po yung mga baka parang bakang norte ngayon ang nangunguna sa breed na ay sa breed ng mga bakang pampatining ano?
Oo, sa breed. Oh. Pinakakuha na ang Norte. Oo.
Norte po. Number 1 siya.
Pinakakuha na. Number 1 na ang Norte.
Mm. Kasi po pati parang mga bakang norte, para napapansin ko po mababait siya.
Ay, mababait. Sa mga mabibilis patabay tsaka malulusog.
Tapos mabilis patabain po, no? Oo, yun na nga po ang ano nila.
Yun ang mga kusa, yun lang kaya galing sa mga galing Norte.
Kaya po yun ang kalimitan binibili ng mga magpapatining.
Mabibilis. Oh, yan, oo. Ang iba, pag may ilang buwan, pwede na ibenta.
Mm.
Pag nakalimang buwan, apat, pwede na ulit benta.
Mm. Oo.
Yan, yun lang.
Yun palang pinakamaganda talaga ngayon sa norte.
Ayun ang pinakamaganda. Oo.
At pati po parang hindi siya mahirap alagaan ano, at mababait.
Tsaka yun ang pinakamaganda sa mga gustong bumili, yung nagbabago mag-umpisa, magpatining, yan, mas maganda.
Oo. Mm.
Ang gustong bago mag-umpisa mo, pinakamaganda yun.
Yung mga bakang norte po, no?
Yung mga baka norte, oo.
Mm, kasi mababait siya, hindi katulad ng ibang
Ay doon naman doon sa mga ang kapital ay kakaunti ang puhunan, ay di mag-umpisa muna sa maliit, yung iba.
torete, mga torete lang.
Oo.
<laughs> Meron din po kayo mga toreteng ganun.
Yung iba. Ay, meron naman. Meron din yung mabibili yung 30, 25, gano'n.
Ah. Mm.
Oo. So sa bago nag-uumpisa, yung mga babago pala ang nag-aalaga.
Oo. Oo.
Yeah.
Yung pala po ang pinaka Pero po sa tagal niyo po nag-ano, mahigit 10 taon na kayo nagbabakang ganito.
Hmm.
Ano pong kalimitan? Siyempre, ito, may buhay itong mga baka niyo. Kalimitan po ay hindi naiiwasan na magkaroon ng mga ano po kalimitan ng
Oo, hindi na maiiwasan talaga masaktan din niya sa layo ng biyahe.
oo.
Meron kami pag gapos, ay minsan nabibigti sa itaas.
Oo. Mhm.
Minsan pagka marami, punong-puno, pagka bumagsak, hindi na makakuha. Sobrang dami ng karga.
Oo.
Yan, hindi maiwasan talaga.
Ano po yung pinakalugi niyo sa pagbabiyahe? Ano yung mga ganong klase?
Ay di pag nasaktan, nabalian, ganun.
Oo.
Yun ang pagka nabalian, eh di siguradong lugi ka. Pero pagka hindi naman nabalit, safety naman yung mga baka, ayos naman, okay naman, wala naman magiging problema.
Ah. Ayun po yung pinapakatay niya pag mga nababali na?
Oo, pagka nabalian na, hindi na pwede namin ipalusot yun dahil kakawa din naman yung bibili pagka Palusot pa namin yun, hindi antimano, oh, amin pinakakatay na.
Katay na. Yung pambet. Ah. Oo, oo. Hmm, oo. Ay, pag kuno po katay na lang talaga siya. Kaya lang hindi ang laki na mawawala sa inyo doon ano.
Ay malaki, di lugi na. Yun lamang talaga ang kakuha na sa nagbabain sale.
Lugi na. Ah, yun po pinaka niya.
Yun lang, oh.
Oo. Yun po. Katulad po nito mga baka nila, sir. Eh, Sir Julius, pag may tanong ko lang po, syempre ito mga baka nyo, kalimitan, syempre minsan eh, di ba meron sa inyong hindi naman lahat na nabebenta, may naiiwan. Na-encounter nyo rin sila nagkakaroon ng sakit, yung mga sakit na pangkaraniwan sa mga baka?
Hindi, ang karaniwan lang sa baka, pag nagkakasakit, ay minsan yung nagkakasipon, yan, tapos medyo namimilay, aming hindi muna dinadala namin, at pagagalingin lang muna namin.
Aha. Aha. Ano pong kalimitan gamot nyo sa yung nasa?
Ano lang, pagka gayong namimilay, at sipon, solbet, Thyrox, pagkapilay naman, may trangkaso, may sipin laang.
Hmm. Ah. Well, sipin yun pala yung mga ano.
O, yun lang.
Ano po ulit yung ano? Ah, Solvate, Thyrox, Mycepin, Ivermectin.
Solbet, Thyrox, at may sipin, at saka yung ivermectin.
Yan po ang kalimitan talagang gamot sa baka, ano po.
Ayan, oo, ivermectin.
Pero sa ibang sakit naman, wala naman na kayo encounter na iba sa, wala na po.
Wala naman, wala naman. Yun lang naman ang ginagamot, yun lang aming ginagamot.
Yun palang, kaya po mas maganda pala talaga sa pag-aalaga ng baka, no? Kasi wala naman silang ibang mga sakit na naging na pangkaraniwang sakit na ano mga baka, no? Hindi katulad po ng ibang hayop.
Wala naman. Ay, hindi. Mas maganda naman ang baka.
Hmm.
Kasi ang baka naman matibay naman ang resistensya niya sa mga baboy na kambing.
Resistance. Oo.
Kaya karamihan yung mga gusto maghayop, sa baka nilalagay.
Oo. Sa baka talaga po nilalagay nila yun.
Oo.
Oo.
Pinakamaganda naman talaga sa baka. Di yan, pagka, para ka nag-aalaga dila ng baboy, pang ilang buwan na yung mga pampatining.
Opo, may meron ng 3 months ngayon eh.
Oo, kasi kaya iba lang sa baka, iba mahaba-haba lang ang buhay ng baka sa baboy.
Hmm, yun nga po. Hindi siya nag-oversize eh.
Oo, matibay.
Tatugla, hindi nag-oversize siya.
Hindi. Eh, pag ang baboy nag-oversize, eh, kita mo naman, pagka kuwan, lugi ka na.
Lugi na agad. Hmm.
Oo, ay pagka baka, kahit mag-oversize yan, wala.
Ah, walang problema. Lumalaki pa lalo yung kita.
Lumalaki pa kita, oo.
Yung pala mapapayo ni Boss Julius. Yun po yung pakalimitan. Ang available niyo pong mga baka ngayon ay ilan po ito?
20 hits yan, mahigit.
20 heads po mahigit ang ano.
Oo. Yun ang, doon pa iba yun, oh.
Oo. Ano, ito pa yung mga yun po nandun.
Ito pa, mga kalat dun eh.
Oh. Sadya po pag ganito palang panahon nilalabas yung mga baka niyo.
Nilalabas muna namin, eh, kita mo naman yung nagdaan kabagyuan, eh, ang tagal na nakakulong sa kwadra, sa kulungan, eh, wala halos makain.
<laughs> Ah.
Eh di, kaya nilabas muna namin, gumanda-ganda ngayon ng panahon.
Oo.
Yan, lamang.
Oo. Yung pala, nilabas mo na. Ito pala ay nung nakaraang Biyernes dahil wala masyadong mga bilihan.
Wala namili.
Wala namili. Kaya hindi ko lang maitanong kay Boss Julius kung anong araw ang bilihan <laughs> sa Paradahan. At Biyernes din po.
Biyernes din naman. Oo, Biyernes. Pero sabi ng kwan, Biyernes.
Ah, yung pala Biyernes.
Kaso nga lang, ewan ko nga lang, yung iba, kami mamimili.
Kung may mamimili.
Baka may dumating din pa ilan-ilan laang.
Oo. Oo, kasi po parang papatak niya yung uno eh.
Ano yan?
Undas. Ano po ang araw ng ano. Kaya hindi rin alam daw kung ano. Pero malalaman po natin yung sa mga ano, kung anong araw ang mabibilihan. Pero ito po, yung mga interesado pong bumili sa Paradahan, may mga tatak po ba kayo dito nilalagay sa Paradahan na baka nyo? Wala.
Meron JB.
JB. Ayun na, JB.
Oh, J.
Sa Puwitan po ano?
JB, kita mo na.
Oo.
Ah, sa Puwitan, nakalagay JB.
JB, yun pala.
Oh.
Tapos pag dito naman po yung mga gustong mamili dito sa inyo, pwede po bang mahingi yung address niya dito sa inyo?
Dito, ang address namin ay ano, Barangay San Francisco ng Lipa City.
Lipa City, yan po.
Hmm.
Tapos po anong pinaka ano niyo, yung pinaka Para palatandaan na dito.
Purok Dos.
Purok Dos po.
Barangay Purok Dos.
Ano nga po ba yung tawag dito na yung Casa Merlita nga po ba yun?
Resort yan.
Resort po.
Ah, Resort Casa Merlita.
Ayun, Yun po ang kalapit na kalapit niya, no? Ayan, no? Yan po, yung mga gusto pong mag-ano sa kanila ay kila Boss Julius yan po yung malapitan dito pati. Mag-message lang po kayo sa akin at kontakin natin si Boss Julius pag kayo mga interesado sa mga ganito mga bakang norte, yung mga bakang patining. Yan po yung mga baka nila. Naghiwa-hiwalay lang at ano.
Wala, wala. Sabi ko, Matagal na sila na magkakasama, eh di akin muna pinagawal para makahiga naman sila.
Nilabas. Oo. Pero kalimitan po, pinakamababa yung price range pala ng mga baka nyo. Sa patining po, anong pinakamababa nyo kalimitan?
Pinakababa, 60 pinakababa.
60 po. Ayun po yung mga baka nila dito. Tapos iba po yung medyo mataas-taas na. No? Ito po yung mga baka pa nila dito. Medyo malalayo nga lang yung pagitan nandun yung iba. Hiwa-hiwalay.
Marami ho yan.
Oh, marami ito yung 20 heads nandun pa yung mga iba. Oh. At nilabas muna nila at na halos isang linggo po.
Ngalay na sila eh.
Isang linggo po nag-uulan eh, no?
Oo, isang linggo.
Yan, oh. Yan po si Boss Julius. Sila po yung mga baka nila dito. Yan. Yan, maraming salamat po, Boss Julius, sa inyong panahon. Yan. God bless po.